Narito pa rin sa aking puso ang pagnanais na sukdang ikamatay ko, mapatunayan ko lang sa Pilipinas, may tunay na Diyos at may tunay na relihiyon. Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali.
Sa gitna ng magulo at masalimuot na sanlibutan, mag-ingat ka. Sa paghakbang ng iyong mga paa, ay tiyakin mo ang landas na iyong patutunguhan. Mga minamahal, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu, kundi inyong subukin ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos, sapagkat maraming nagsilitaw na mga bulaang propeta sa sanlibutan. Ganito ang sabi ng Panginoon, magsitayo kayo sa mga daan at magsitingin kayo at ipagtanong ninyo ang mga dating landas kung saan nandoon ang mabuting daan, at magsilakad kayo roon at kayo'y mga kakasumpong ng kapahingahan sa inyong mga kaluluwa.
Sa relihiyon, ang pinag-uusapan na kaluluwa. At pag yan ay napahamak mo, wala ka ng paraan para mabawi pag nakuha yan ng demonyo. Ngayong nakasumpong ka ng mabuti, huwag kang magpatumpik-tumpik, huwag kang magpa-delay-delay, huwag kang magpabukas-bukas. Pagkakasumpong mo ng mabuti, gawin mo agad. Kailangan lang ang gagawin mo, ang sasabihin mo, ang gagastusin mo, kailangan nakasulat. Amen?
Anong nung araw, ang bayan ng Diyos ay walang inuurungan sa diskusyon. Ipagtatanggol nila ang aral na kanilang sinampalatayanan. Hanggang ngayon, nananatili ang paninindigang yan, mga kapatid. Ang ating pagtitiwala, wala tayong uurungan pagdating sa aral ng Diyos.
Taong mil nobesyento setenta y kwatro nang tambangan at bugbugin si Brother Eli ng limang diakono ng Iglesia ni Cristo sa Guagua, Pampanga.
Ay, yung mama binubugbog! Ay, yung mama binubugbog!
Narito pa rin sa aking puso ang pagnanais na sukdang ikamatay ko, mapatunayan ko lang sa Pilipinas, may tunay na Diyos at may tunay na relihiyon.
Ayun, Brad Boy.
Ay, nakakatakot po talaga ng araw. <laughs> Kasi live talaga yung ano eh. Eh, ba't yung tiyempo na yun, mga kapatid, bakit noon eh, kaya na, parang natunugan nila na wala kasama si Brad Eli eh. Hindi ko rin, hindi rin ako nakasama sa kanya noon eh.
Ah, natsyempohan nila talagang ano, nag-iisa.
Uh, natiyempuhan siya nag-iisa talaga. Kaya na, nadali siya ng mga diakono ng Iglesia ni Manalo.
Mm. Mabuti, hindi pa po nila natul na ituloy ng talagang
Oo. Ay, marami na po mga attempt sa kanya doon sa Binauganan Tarlac. Ayun, nandun ako nung, nung tapatan kami ng Iglesia ni Manalo ron.
mm.
Nung nagpupulong kasi kami, eh, ano, ma- mabunga yung pulong, marami nakikinig.
Ah.
Nung ma- malaan nila, eh, tinapatan kami ganun.
Mm.
Ang nangyari, lumayo kami ng mga five hundred meters. Sumunod yung mga tao sa amin. Ang ginawa nila, tumawag ng mga miyembro nilang P C Kuno. Oh. Kunyari, pinalitaw nila, wala kaming permit. Sinasama nila pilit si Brother Eli. Mabuti na lang yung, yung mga taong baryo, eh, pinalibutan si Brother Eli, hindi siya nadampot.
Ayun. Yung pong mga ganong mga panganib na nasuong ni Brother Eli, hindi ba sabihin natin nakapagpaduwag sa kanya sa inyong nakakita sa kanyang uh, naging, ano ba ang tawag dito? Kung uh, yung kanyang naging tugon dun sa mga nangyari sa kanya na yon, hindi ba yun nakapigil sa kanya para magpatuloy sa pangangaral at pag-aakay sa mga kapatid?
Ayun nga ang nagpatibay sa akin eh. Dahil nakita ko siya na kung paano ang tapang ni Kapna Perez, ganun din siya. Basta patayin mo na siya sa tungkulin niya, hindi, hindi siya matatakot. Kung doon siya mamamatay. Ganun ang nakikita kong paninindigan ni Brother Eli.
Ayan. <laughs> Ayan po. Maraming salamat po, kapatid na Boy. Napakaraming mga bagay na nailahad ninyo sa kapakinabangan ng ating mga kababayan at mga kapwa-tao. Thank you po. At uh,
Uh, salamat din po. At uh, mag magpirmi kayo sa panonood ng Dating Daan. Nakakita na po kayo, mga kababayan, ng isang tunay na pagsasama-sama. Uh, na walang kaplastikan, walang karumihan. Ang tunay na turo po dito ay tunay na katwiran ng Diyos sa Biblia. Ganyan po ang paninindigan ng samahang ito. Magandang gabi po sa inyo lahat.
Kahit ano pa ang sabihin nila, kahit ano pa ang iparatang nila, kahit ano pa ang kanilang ipanira, alam ko, totoong may Diyos. Magsusulit ang tao sa Diyos. Darating ang araw, lahat ng lihim ay mahahayag. Lahat ng kasamaan ay mabubulgar. Yun ang aking pinaghahandaan. Nakikita ng Diyos ang aking puso. Saksi ko ang Diyos at ang ating Panginoon na nasa langit. Wala akong masamang intensyon para sa samahang ito. Kahit ano pang paninira, okay lang. Siraan nyo na ako ng siraan, okay lang. I know my God and my God knows me.